Kwento tungkol sa natuklasan na ang bilanggo ay ikaw. Isang araw, may lalaking matagal nang galit sa kanyang kaibigan dahil sa isang malaking kasalanan. Araw-araw, dala niya ang bigat ng sama ng loob, hindi siya mapakali, laging naiisip ang sakit na dulot sa kanya. Hanggang isang gabi, napaginipan niya na siya ay nakakulong sa isang madilim na selda. Sa kanyang panaginip, dumating ang kanyang kaibigan at binuksan ang kandado ng selda. Sa gulat niya, nang lumabas siya, napagtanto niyang hawak pala niya mismo ang susi sa buong panahon. Pagkagising niya, naintindihan niya ang mensahe: ang kapatawaran ay hindi lang regalo para sa nakasakit, kundi para rin sa sarili. Kinabukasan, pinatawad niya ang kaibigan niya. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, gumaan ang kanyang pakiramdam, parang tunay siyang nakalaya. Aral. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi kalayaan. Kapag pinatawad mo ang iba, hindi mo lang sila pinapalaya mula sa pagkakamali, pinapalaya mo rin ang iyong sarili mula sa bigat ng galit at sakit.